Si Commissioner Lipana, is he in the Philippines?
Uh, as far as we know po, sir, naka uh, sick leave po siya. Ang, ang balita po namin, nasa Singapore po.
Okay. Um, is he under investigation by the C O A right now after all the allegations and the revelation and the testimonies?
Sir, uh, Sir, clarify ko po kung ano pong gusto nyong sabihin sa investigation. Kasi po, sir, uh, di ba po impeachable uh, official po siya. Pero
No, no. With respect to your internal, uh, you know, your internal processes as a commission, hindi ba, hindi naman pe- pwedeng maghihintay kayo ng impeachment? Uh, should you not also have your internal investigation?
sa mga transactions po siguro, sir, nire-review na ng mga auditors and even po doon sa na-mention po nung mga naka, nung nakaraang hearing, sir, sa na meron po siyang transaction sa Bulacan, kasama po yun sa fraud audit. Pero doon po sa position niya bilang commissioner, sir, na investigation, parang hindi po saklaw ng C O A po.
Uh, well, uh, ibig sabihin, hanggat walang impeachment uh, investigation or uh, complaint, uh, walang aksyon ng C O A sa ganitong klaseng sitwasyon?
Sir, hindi ko po masasagot, sir, kasi sir, di ba po ang option lang it's either mag-resign po siya or ma-impeach po siya.
Okay, but uh, eh, kung gano'n ang hihintayin natin, ibig sabihin, uh, hanggat walang nagpa-file ng impeachment complaint, wala ring internal disciplinary pro- proce- processes yung C O A.